Sa bawat segundo, papalapit tayo sa ating pagtanda, ngunit madalas, abala tayo sa araw-araw na trabaho at hindi natin napapansin ang oras na lumilipas. Hanggang sa isang araw, marirealize mo na malapit ka na pala mag-60. Isa sa mga pinakamahalagang tanong, nakahanda ka na ba? May sapat ka bang ipon para sa iyong retirement? Ngayong tatalakayin natin kung saan ka naroroon sa iyong pag-iipon, ahead ka ba o behind? Pero bago yan, mag-subscribe ka muna, share at mag-comments kung interesado ka sa topic na ito. Para sa maraming tao, ang retirement ay ang oras na kung saan masisiyahan ka na sa bunga ng iyong mga pinaghirapan. Ito ang panahon na maaari kang mag-relax, maglibot, at gawin ang mga bagay na gusto mo. Pero gaano ba kahalaga ang pagkakaroon ng tamang ipon para dito? Marami sa atin ang umaasa sa mga anak o gobyerno, pero ang totoo, dapat tayo mismo ang maghanda para sa ating kinabukasan. Hindi sapat ang umaasa lang, kailangan ng aksyon habang maaga pa. Alam mo ba na ang average savings ng isang 60 anyos sa US ay nasa $200,000 hanggang $300,000? Ngunit iba ang sitwasyon sa ibang bansa. Sa Pilipinas, karamihan sa mga retirees ay wala pang kalahati ng halagang ito. Ayon sa mga survey, maraming Pilipino ang umaasa lamang sa pensyon mula sa SSS o GSIS, na madalas ay hindi sapat para sa lahat ng gastusin. Kaya, kung nais mong mabuhay ng komportable sa iyong pagtanda, kailangang doble ang iyong pagsisikap sa pag-iipon ngayon. Paano mo malalaman kung ahead o behind ka na sa laban ng pag-iipon? Isa sa mga simpleng paraan ay tingnan ang iyong kasalukuyang income at i-multiply ito ng 10 hanggang 12 times. Iyan ang karaniwang halaga na kakailanganin mo para mabuhay ng komportable sa loob ng 20 hanggang 30 taon ng retirement. Halimbawa, kung ang iyong annual expenses ay 500,000 piso, dapat mayroon kang nasa 5 piso minus 6 milyon na ipon pagdating mo ng 60. Kung nasa kalahati ka pa lang nito, maaaring kinakailangan mong habulin ang kulang na ipon. Iba't ibang salik ang nakakaapekto sa iyong pag-iipon. Kung may mga anak ka, malamang malaki ang ginastos mo para sa kanilang edukasyon. Paano na ang mga gastusin sa kalusugan na malamang ay tataas habang tumatanda ka? Mayroon din mga nagpapalaki ng kanilang lifestyle. Kung mas mataas ang gastusin mo buwan-buwan, mas malaki ang dapat mong ipunin para sa iyong retirement. Kaya mahalaga na balansehin ang iyong mga pangangailangan ngayon at sa hinaharap.
Kung sa tingin mo ay behind ka na, huwag mabahala. May mga paraan pa upang makahabol. Una, bawasan ang hindi kinakailangang gastos. Mga simpleng bagay gaya ng pagtitipid sa pagkain, transportasyon, o pagbawas ng mga luho ay malaking tulong sa pagdagdag ng ipon. Pangalawa, maghanap ng karagdagang pagkakakitaan. Pwede kang mag-freelance o magsimula ng small business na makakatulong sa paglagay ng dagdag na pera sa iyong retirement fund. Hindi mo kailangang maging agresibo sa iyong investment strategies, lalo na kung malapit ka nang mag-retire. Mas mainam na humanap ng balanse, ilagay ang iyong pera sa stable investments tulad ng bonds, at i-diversify ang iyong portfolio para ma-minimize ang risks. Kung may extra ka pa, maaari kang mag-invest sa rental properties na nagbibigay ng steady income. Ang mahalaga ay may plano ka at hindi ka basta-basta umaasa lang sa savings account mo. Ang pagpaplano para sa iyong retirement ay hindi isang one-time na gawain. Kailangan ng regular na pagsusuri at pag-a-adjust ng iyong mga plano batay sa mga pagbabago sa iyong sitwasyon sa buhay. Kung nalilito ka o kailangan mo ng gabay, makakatulong ang isang financial advisor na eksperto sa pagbuo ng tamang RetirementPlan. Ang tamang pagpaplano ngayon ay magbibigay ng kapanatagan sa iyong kinabukasan. Isa sa mga pinakamalaking gastos sa pagtanda ay healthcare. Dapat mo nang paghandaan ito ngayon pa lang. Maghanap ng health insurance o medical plan na magbibigay sa iyo ng sapat na coverage para hindi ka mabigla sa mga medical expenses sa hinaharap. May mga retirement calculators at FinancialPlanning apps na magagamit mo para masigurong tama ang direksyon ng iyong pag-iipon. Gamit ang mga tools na ito, pwede mong i-track ang iyong investments, gastos, at projected savings pagdating ng retirement. Mas madali mong maaabot ang iyong goals kung may sistema kang sinusunod. Mas maaga kang magsimulang mag-ipon, mas malaki ang chance mong makabuo ng sapat na retirement fund. Kung nagsimula ka ng 25 years old at nag-iipon ka ng 5,000 kada buwan na may 5% interest per year, aabot ito ng halos 6 million pesos pagdating mo ng 60. Iwasan ang mga karaniwang pagkakamali tulad ng paggastos sa mga bagay na hindi mo kailangan, at hindi pag-iipon ng maaga. Maraming Pilipino ang umaasa lamang sa pensyon, na madalas ay hindi sapat. Tandaan, ang SSS o GSIS pension ay maaaring hindi kakayaning suportahan ang pangangailangan mo. Kung kulang pa ang ipon mo, huwag mag-alala. Maraming paraan para mapalago ito. Una, simulan mo ang pag-iipon at pag-i-invest sa mga low-risk na investment tulad ng Pag-ibig MP2 o time deposit. Pwede mo ring i-consider ang stock market o mutual funds na may mas mataas na potential return pero medyo risky. Ang mahalaga, kumilos ka na ngayon para sa mas magandang kinabukasan.
Hindi lang ito tungkol sa pera, mahalaga rin ang quality of life pagdating ng retirement. Ngayon pa lang, isipin mo na ang mga bagay na gusto mong gawin. Gusto mo bang mag-travel? O baka may mga hobbies ka na gustong pagtuunan ng oras tulad ng gardening, painting, o photography. Maghanda ka hindi lang para sa iyong finances kundi para sa masayang buhay sa retirement. Hindi lahat ay nagre-retiro sa edad na 60. Ang iba, pinipili ang magtrabaho pa para patuloy ang kita, habang ang iba ay mas maagang nagre-retire dahil sa sapat na ipon. Importante na isipin mo kung kailan mo gustong magretiro at paano mo ito paghahandaan. Tandaan, ang retirement ay hindi tungkol sa edad, kundi sa financial readiness. Ang iyong retirement ay hindi responsibilidad ng iba kundi ng iyong sarili. Ang bawat araw ay pagkakataon upang mag-ipon at maghanda para sa iyong kinabukasan. Huwag kang mag-atubiling magsimula ngayon, dahil bawat maliit na hakbang ay mahalaga. Sa huli, ang masipag at maagang pagpaplano ay ang susi upang maranasan ang komportableng buhay pagreretiro na lahat tayo ay pinapangarap. Kung gusto mo pang matuto ng mga tips at tricks para sa FinancialFreedom, i-like at i-subscribe ang Cash Drive channel. Tandaan, sa tamang paghahanda, kaya mong makapag-ipon ng sapat para sa masayang retirement. Ang halaga ng ating ipon pagdating ng edad 60 ay refleksyon ng ating disiplina, pagsisikap, at mga desisyon sa buhay. Hindi laging mahalaga kung gaano kalaki ang kita, mas mahalaga ang tamang paghawak ng pera at pagpaplano para sa hinaharap. Kung maaga pa lang ay may tamang mindset at disiplina sa pag-iipon, mas malaki ang tsansa na sapat ang ating ipon sa oras ng ating pagreretiro. Kaya't mahalagang magsimulang mag-ipon ng maaga, mag-invest ng tama, at maging responsable sa gastusin para masiguro ang komportableng buhay pagtanda. Ang tamang paghahanda ngayon ay susi sa